Sa iba pang pangunahing balita, tinutulungan ng Technical Education Skills and Development Authority o TESDA sa pakikiisa ng isang kumpanya ng soft drinks ang mga kababaihan sa bansa para mabigyan ng kaalaman sa tamang pagpapalago ng negosyo. Sa pamamagitan ng Sari-Sari Store Training at Access to Resources o STAR Program, binibigyan ng negosyo at kaalaman ng mga ina ng tahanan. Gayon din ang access sa financing and assets at access sa peer monitoring support. Target ng programa na abutin ng dalawang daang libong kababaihan na may sari-sari store na sa bansa sa taong twenty twenty. Sa kasalukuyan, nasa mahigit dalawampu't anim na libong kababaihan na ang natulungan simula noong mag-umpisa ang programa taong twenty twelve.
Napakalaking bagay po and uh, we're very thankful to Coke and uh, we're encouraging uh, private sector to come in at uh, you know, ang dami na ho eh, after this Coke program, ang dami na hong nag-offer sa atin uh, sa iba-ibang industriya, may automotive, may tourism sector, et cetera. So, uh, natutuwa ho kami kasi to date, more than four hundred P P Ps na yung aming sinignan na, na programs. And uh, natutuwa kami and we're still encouraging everyone, no? Uh, tomorrow din, meron kami sa Malolos, yung uh, Robinsons naman, no? In-offer nila yung malls nila para magkaroon o maging extension ng mga ng mga TESDA programs and offices.
Opo, all over the Philippines, uh, from Palawan to Davao to Tacloban, all over the Philippines po. And of course, that's through the leadership po of Secretary Villanueva.
At